Magandang hapon po. Yan. Ngayong araw na to at hapon na to. Ito na, dumating na ho yung aking order na pyesa ni Bulldog. Ayan, atin pong siyang i-unbox. Kaya tara na. Let's go. Yan. Ito na yon. Yung ating order na headlight bracket. Ayan, mga sadik. At ating itong isasalpak. Ito na. Oh. Yes, we wait. Power. Ayan na. At atin na isasalpak. So yon, baklasan na. Saglit lamang.
Naman ho yung babaklasin
Baklasin ko ngayon. Itong headlight. Kasi yung bracket na yan ay aking pinabricate lang yan. Stainless yan. Siyempre, hahanap tayo ng maganda. Kaya ayan, tara na, baklasin na natin yan. Para mapalitan na. Pag nadatingan na naman tayo dito, nung nabili ng nganga, sasabihin na naman, araw-araw na lang ikang ginagawa yung iyong motor na yan. Kaya yon, para hindi tayo abutan na nagagawa, atin ang baklasin. Let's go.
at ay magkakape muna.
Para maganda. Ayan. Oh, shout out sa mga sadik. Ayun na. Kukuha na tayo ng tools. Haha. Power. Hey. At ito na nga po yung ating mga tools, mga sadik. Ayan. At atin ang babaklasin ito. Oh, power.
Ito yung ilaw ng aking motor. Ayan. Flashlight. Hindi ko pa naipagawa. Oh, dalawa yan. Oh, para maniwala kayo. Pang! Pang! Di ba? Ang galing. Pero may ilaw siya. Di ba? So yun, abangan mo na lang natin at mamaya ay ating makikita na ninyo yan. Akala ng nanay ay tapos na ang aking motor dahil maganda na daw. Bakit ano pa daw ang mga kulang? Dami pa. Magpapalit pa ng upuan. Magpapalit pa ng tangke. Oh. Papalitan ko pa rin yung ilaw na yan. Meron pa rin ako nakita. Mura lang. Mas maporma pa. Alam niyo yung mga sadik. Mahilig ako talagang magkutingting. Dahil nung ako'y meron bike, ganito ako. Lahat ay pinagaganda. Ito yung mga kuwan ko lang eh, mga assemble ko lang eh, mga sadik. Pinanguha ko sa site yung bracket na ginawa ko. Ay paano? Hindi ko naman alam na mayroon nabibili pala sa Lazada na ganyan, mga bracket na yan. Yan, nakalasan na natin ang isa. Oh. Ayan, ito naman kabila. Oh. Abangan na lamang. At aking binaklas na rin ang manibela. At dito ko ilalagay sa babang ito. Nandiyan yan, inilipat ko dito para maganda. Ayan, sus! Pogi na yan pag naayos. Oh, naikabit ko ng bracket. So yan, abangan na lang natin.
Let's go.
Na. Naisalpak na lahat ulit. Naipagbabalik na, oh. Di ba ayos na ulit?
Oh. Ayos na yan. Aking na road test na rin. Ayan. Naisakpa ko na lahat din ulit. Naibalik ko na. Oh. Oh, pogi na yan. Oh. At ayan din si Black Mamba. Pogi na rin yan. Gwapo na. Oh. Diba? Yes. Hanggang sa muli. Peace out. Power. Bye-bye.